Nagkapoy ra.
Oh, mabaho may buy-on na.
Ngayong araw nga po pala, mga idol, ay pupunta naman po kami ng Milan, Jamindan. May nag-imbita kasi sa amin doon na birthday ng kanyang nanay. Kaya puntahan po natin, mga idol. Tara, mga idol, samahan niyo po kami. Ito po yung aking kabayo, mga idol, ha. Kunin ko muna. <laughs> Ginatambakan lang kabayo ko diha. Maapod sa kababoy bala, mga idol. Birthday doon.
Mga idol, nag-check si idol ng kanyang sasakyan para sigurado at walang palya sa biyahe. Yan sa mga idol, oh.
Alis na kami, mga idol, ah. Kasama ko nga pala si Ping Probinsya TV. Sa mga hindi pa naka-follow ng page ni Ping Probinsya TV yan, mga idol, paki-follow naman sa kanya, mga idol. Kasi kung saan ako pumupunta ay palagi ko siyang kasama. Malayo pa yung aming biyahehan, mga idol. Biyahe kami ng mga isang oras. Kaya abangan nyo na lang mamaya, mga idol. Masyat puno na naman tayo doon. <laughs> Dito na kami ngayon sa Jamindan, mga idol. Ang bilis lang namin magpatakbo, mga idol. Sa 20 minutes lang yung biyahe namin. Kataybok agi ka Ford, ma. Dito na kami, mga idol. Grabe ang daan dito, mga idol, oh, malutak. <laughs> Di, may atrasan kita di.
Dira lang, oh, kaya may pagbay.
Way dya, way dya. Way dya.
Diri lang, ipabidit mo lang.
Dya lang. Ti, sige.
Ka tino magsaka daw.
Ti sige, atras lang di.
Oh.
Danlog ha. Wala di ko.
Okay na di. Diri na.
Doon, daw pamatyagan ta ka Ford ta, daw hapangan na bala.
<laughs>
Grabe, mga idol. Bukid gali ang mga ginkadtuan diri. <laughs> Ta, lakat-lakat lang kami diri, mga idol, ha. Grabe ang lutak.
Yung utod yo na nagluto.
Sila nagluto di.
Oo, silo.
Malayo gali ang amon kadtuan diri, mga idol. Diri ta sa bukid. Grabe ang daan dito, mga idol, malutak. Gamay mo lang nga di sa diskarte di, matumpilak ka di. Dira na mo lang sa ubos, mga idol, ha. Lapit na lang. Bale, way ta sad kaingod gali di. Grabe talaga, mga idol. Shout out po yan sa inyong lahat. Dito naman po tayo, mga idol, sa birthday, ah. Kasi in-invite po ko dito ng family Kusay. Maraming maraming salamat talaga sa pag-invite ng family Kusay dito. Nagatambak lang bala ang mga beer diri sa kilid bala. <laughs> Ara gali da si Pre Donald Kusay, mga idol, ah. Siya po ang nag-imbita po dito sa akin kasi birthday po ng kanyang nanay. Ika-70 po ng kanyang nanay ngayon. Dito po yan sa Milan, Jamindan, mga idol. Bukid. Hindi makapasok ang salakyan dito kasi maulan. Pero pag hindi naman maulan ay makakapasok naman yung mga salakyan dito. At ayan nga po pala si nanay, mga idol. Happy, happy birthday, Nay. Maraming maraming salamat talaga sa pag-invite niyo po dito sa akin at winelcome niyo po ako. Pagdating ko nga yan, mga idol, ay marami ng mga supporters na nakaabang sa akin. May nagpa-picture, tinagayan ako dyan ng beer. <laughs> Sabi ko, "Mamaya na ako magtagay." <laughs> Paragaak ako na pangita, ini tat beer. <laughs> Ba, ang ganda talaga ni ate, oh. Ba, kakita mo tat gwapa pa, diri pa sa Milan, Jamindan ba.
<laughs> At saka nag-prepare na si nanay ng aming pagkain yan mga idol. Kaso hindi na po ako kumain yan kasi diet po ako ngayon. <laughs> Hindi na muna ako magmukbang yan. Si Ping Probinsya lang yung pinamukbang ko dyan. Oh. Yung mga solid supporters ko po dito. Oh. Sobrang saya-saya po nila na nakita po nila si idol nila Paragaak. Tinangayan na nga po pala nila ako ng Pilsen dyan. Sa bayungyong mo ta ka Pilsen, hindi tayo mag-inom lagsam ng taktiraw Pilsen. White at Pilsen to sa balay. <laughs> Puro ta Paragaak irimnan sa balay diri, puro ta na Pilsen. Pag pugar ga tinamsak lang niya agi ka Pilsen la ang mga magwapahon diri ho, nagapinapicture diri sa akon. Masadya gali mga idol pag in-invite ka sa mga okasyon kay damo gid na nagasuporta sa imo. Amo may mga dalaga pa na diri, kapangita ko tani isang dalaga diri sa Milan Jamindan pro, kaso daw wala na diri mga dalaga, balo kun wala. <laughs> Pwede ba ta mga laon-laon kun may ara. Shout out dyan sa mga taga Milan Jamindan. Kasi mga laon-laon dyan ay isa ra sa ibit akon. <laughs> Yan ang sinasabi na madisgrasya pa ya laon sa balo. <laughs> At nagpa-picture-picture lang muna kami yan mga idol bago po kami magparagaak yan mamaya. Umuwi nga po pala lahat ng mga anak ni nanay dito para sa kanyang birthday. Ang saya talaga ng mga pamilya Kusay. Shout out yan sa pamilya Kusay. Maraming maraming salamat talaga sa pag-imbita niyo po sa akin dito. At welcome na welcome po ako dito. At ilabi po kay Pre Donald Kusay. Thank you gid pre sa pag-invite nyo po dito sa akin. Mga mabait talaga ang mga pamilya Kusay dito. Ano pang hinihintay natin mga idol? Pagkatapos nila nagpa-picture-picture dyan, paragaak ta. Mga idol! Paragaak ta mga idol. Dito ako ngayon sa Milan mga idol. In-invite kasi ako dito ng aking kumpare. Birthday kasi ng kanyang nanay. Happy, happy, happy birthday sa nanay mo pre. Ito yung kumpare ko dito mga idol oh. Umpisahan na natin yung paragaak mga idol. Pang 70 na ni nanay. Eh? Teka, ako yung ragaak na. Pero magaak no? Kampiyon ragaak na.
Nami to, no?
Tubi nyo.
Kampiyon!
May gamay linyo.
<laughs>
Kampiyon, no? Imo buta. Kaya na, oh.
Buta, oh, naman. Mabaho may buyo na. Wow! Grabe.
Daw sa waay lang gali.
Ayos, ah.
Hindi lang daw.
Hindi ta makaya ang dagko.
Sarangan lang. Imo, pre, gamay lang kay pre, ah.
Bawa, tamis, ah. Nami.
Kada may isa pa to. Punta.
Ay, imo badi, buta. Kaya.
Kaya mo na.
Ano timo, hindi kaya taga Milan kon?
Buta, buta, buta.
Hindi mo makaya.
Sige lang, kaya mo na.
Kaya.
Oo.
Very good.
Kampiyon.
Pares gumangkon.
<laughs> Ikaw, ikaw.
Sa gilid, ah.
Ha? Ini ka? Ini ka? <laughs> Thank you gid, pre. Happy, happy birthday sa ulit kay Lola.
Okay. Ubos ang sangka long neck, ah.
At siyempre, mga idol, pagkatapos namin nagparagaak yan ng mga isang karton at alam nyo na, <laughs> mapapasayaw ka talaga pag Paragaak ang iniinom nyo. Ano pang hinihintay nyo, mga idol? Magparagaak na po kayo. Barato na, epektibo pa. Tanduay Dark lang malakas at saka Tanduay Select. Kahit anong brand ng Tanduay, mga idol, ay masarap talaga ang Tanduay, oh. Tingnan nyo po, mga idol, napapasayaw ako na wala sa oras. <laughs> Dito nga po pala kami nanggaling, mga idol, yung tinirador kami pauwi. Dito po yan sa Milan, Jamindan. At i-disco na lang natin ang aton nga libog.